Ah. Kap, dito ka kap. Ako dyan. Baka mabinat ka. Tamling.
Sagad ay yelo pala, ano?
Ano, ito na pa?
Sige, sige, sige.
Sige.
Oh, pagkita ko.
Oo, lalim.
Dali ako. Dali. Dali ng ano, yung palikpik, palikpik.
Ngipin.
Dapat minamalas sa panungkas yan.
Yan, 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 yan.
Ayan, hindi.
Hindi yan.
May naiwan sa loob.
May bale?
Oo, umitim.
Ipano mo ng boss kay Gre.
<laughs> Kita mo?
Oh.
Liver niya yan.
Kutkutin yan. Kutkutin niya kamo yan. May naiwan sa loob, oh. Kutkutin ko na lang sa bahay.
<laughs> Akala ko kay Gre pabirahin eh.
Saan ba yun dito?
Hindi, ito.
Ay, iba na yan.
Kap.
Dito lang muna.
Kap. Pamo pa kap. Pamo.
Ako magano man, tulong bigla. Para hindi magbuhat si Kap. Mga persa eh. Persa ang likod, Kap.
Eh, sama.
Ito bro.
Kaya nga.
Diyan ka lagay.
Oo, natimbang ba yan? Oo. Ay, kasama to doon?
Brad.
Kulang pa lang lalagyan ko ah. Pero may icebox kayo, di ba?
Isa po.
Wala dito lang yung ipno. Paano mabigat? Konti na naman yun.
Timbangin nga muna natin lahat.
Lakas talaga manghuli ang kitang, no?
Oh, yung ano.
Bali, tatlong area lang to, boss.
Lalo ko nakadagdag ng area sana, no?
Kung may pain ka agad, yung dalawang araw na <clears throat> pamusit namin kalmada yun eh.
Hmm. Mahina doon.
Kapag bawasan nilagay natin to.
Okay, natulog kagabi, ay.
Dito sa bangka.
Dito, puro lang.
Wala kami tulog.
Boss, hindi pa kayo <laughs> ano pala kayo nakauwi?
Wala pa, boss. Wala pa po.
Wala.
<laughs>
Kailangan mo sa tulog, oh.
Daw mga ano nga dyan, oh. <laughs> Mga penguins baga. Penguin.
Pero mga pukpok.
Nagyakap-yakapan dapat kayo para
Oh, sabi ko na gid eh. <laughs>
Kay Busyan.
Timbangin nga una lahat, Brad.
ang masama pag yakap-yakapan nyo, may medyo may umano eh.
Ay, boss, meron, boss.
Ay, meron talaga, boss. Hindi talaga.
Boss, meron, boss, meron.
<laughs> Meron ba?
Meron talaga, boss.
Meron, boss. Boss, alam na, boss, kung sino.
Ay, alam na eh.
Alam na kung sino. Alam na, boss.
Hindi lang pwede isum kasi dito sa GoPro eh kung sino yun eh. Oh. Pero yung nasa gitna, alam nyo na.
Secret message, boss.
Siya na talaga yung boss.
Alam nyo na yan.
Alam na yan.
Oo, oh, yung nasa gitna ng lens.
Siya na yan.
Yan, yan. Yan, yan.
Ay.
Wala na. Hindi. Posible rin si Kap. <laughs>
Kap. Kap.
Ito na nga kanina.
Magtapat mo na kung sino.
26!
Para hindi ka naman bintangan ka.
Sabi ni Kap, visit kayo.
Ito na nga kanina.
Ilan?
26.
Wait lang.
Okay.
26 ilan yung kanina? 45.
Ilan na kayo?
Plus 3 ay 4 kilos na lang ang banyera.
4, dalawang 4 eh.
8.
8.
Dalawang 8, bawasan mo ay hindi ah.
45.
O dalawang 4 lang pala, 8.
Eh, 8. O, ilan?
45 plus 25.
Oh, ilan?
Ngayon yun ay minus pag lahat na nakilo na.
Sige, meron.
Yun nga.
O, ito ba?
Ay, ito. Ito na.
Ah, kiluhin nyo rin yan.
Malilit.
Pili, yung maliliit, wag nyo kiluhin dito. Eh, ano na, parte-parte na lang ulam.
Ang ulam natin.
Ang ulam-ulam.
Thanks.
Pili, pili.
Ha, magpili na.
Yung good. Para makaano na ng gastos.
Para makabawi sa gastos.
Kung gusto nyo mag-uwi ng malaki at ano, eh, pwede rin. Bala kayo.
Tama ka, boss, maliit.
Eh, ano muna sa ano, gastos?
Tikim din tayo eh.
Susunod no, pag nakatonelada na.
<laughs> Ano ba? Tulada.
Susunod.
Yung tipong wala na kayo matapakan dito sa sahig, puro isda baga.
Puro isda.
Ano yun? Yung huli sa dalang barko.
9.
25, 46, sa 9.
45.
Ay, 45.
45.
26, bago 9.
26, 45, bago 9.
9.
Bago tatlong 4, ibawas mo.
Pwede ka mag-Facebook pita. 215.
Buuhin lang.
Para madali. <laughs>
215, mali naman.
Eh, babakal ka magkwinta eh. Kwintain mo ulit. Sabi niyo.
Hanapan ko kayo dyan. Pag ganun kalaki ang ano, kilo.
Yeah.
<laughs>
Balik ito, boss, oh. 204, ano, 15?
Hindi pa tayo makaano sa gastos natin. <laughs> Ano?
Ganda-ganda mo sana nila.
215 daw.
Ang angoy natin sa kalating tunlada. Gingati ko lang ah. 215 lang.
Gihati lang po.
Timbangan din natin, boss.
Hindi, iulam natin.
Ano na yan? Partiyan nyo siguro yan ah. No?
Ayun. Ang pings.
Hi, boss.
Ha?
Kakabos, kakabos, oh.
Hindi, ito bili ang sa amin, bili.
Oh.
Bilhin ko.
Gana parte, Roy. Ikaw na.
Parte nyo na sa lima yan.
Ito mo ako magbantay lang niya, lima.
Hindi na magkuha. Meron ako pang ano dyan. Bibili kami.
Yan yan, 1, 2, 3, 4, 5, tama ba ro? Kita mo ko.
Para pare-parehas. Sarap ang prito yan.
Tapos, ipaksiw, no?
Saka paksiw ba?
Ipaksiw nga. Ipaksiw sa saluya.
Solve ka dyan.
Ito yung ganyan anak ko.
Sarap yan kap, no? Yung pati ulo, sip-sip talaga. Pagluwa mo, puro tinik na lang. Oo.
Parang ano ah, yung crusher.
Oo.
Ay, ganyan ako magkain yan eh. Yung ganyan ka liit. Buong ulo, subo.
Nilunok ng bayawak ah.
Oo.
Sabay niluwa.
Pag ano, puro ano na lang yon.
<laughs> Puro buton lang.
Puro buto na lang, puro tinik, pagluwa. Tatang ganun din.
Itatang, bigyan niyo ng ano, yung
Pakain niya sa aso niya.
Bagay sa aso, sa tao yan.
Itatang.
oh, yung sa manok.
Manok. Sa manok.
Tao yan.
Ano tang pala kanina? Sarap yung sabawan.
Ay, wala na yung kay Boss Bigyan mo.
Oo.
Dali lang dyan sa loob.
Mamaya, wala pa naman ako dyan eh. Nagkakuha pa ako eh.
Giningatan ko sapatos ni Boss Chippy. Tago mo dyan.
Ay, kaya pala wala isa akin eh.
Oh, sinaknakaw boss.
Kay Coach yung isa.
Patay ka noy.
Sinaknakaw.
Boss, bago kay Coach nagkuha rin doon.
Jari ka noy.
Oh.
Ah, nakalagay.
<laughs> Hindi kayo nito sa laman.
Kasingil yan, bayad sa ano?
Magkalaban yun.
Magkano daw?
Kailan ba? 50 pesos no?
Dito din.
Sa kanton sa.
Oh.
Yung tama.
Oh.
Boss! Magkano?
Bayad sa ticket. May ticket dito mga harabas sa pag-park dito sa fishport. Oh, yan. Oh, di. Ganda-gandang partihan din. Pang-ulam-ulam. Oh.
Oh, kanino to?
Kay Bagusyan.
Yung huli namin sa ano nakaraan, pinarte ko rin sa ano eh. 11. 11 parte. <laughs> 11 kami.
Isda na lang maraming partihan.
Oo, oh, di parte ang isda.
Pili na kayo, pili na. Pili na kayo, akin na ta.
Tanda na, panlagay, pambigas na lang.
Iwan sa atin.
Pang paksupak na lang to eh.
Sarap yan.
Ang iba ibigay sa kapatid. Uy!
Oo, oh, pwede ah.
Oh, ay para wala kang kapatid eh.
Ang dami yan oh.
Oh.
Kap, kuha ka na kap.
Sa akin eh, regalo ko sa ano ko dyan.
Sa chicks mo?
Hindi ah.
Oh.
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Kunwari ka pa eh, inubos sa lahat para yung sa akin eh, may chicks sa bayan.
Hindi ah. Oo. Pala yung kwento niya, no?
Uy! Kaganda ka naman chicks mo dun sa...
Kagalang-galang ang mukha ko na to, tapos kagalang-galang boss ang mukha ko, tapos ganyan lang ako PJ.
Pagpunta dito wala na.
Sabi niyo, boss, kaganda ng chicks sa bayan. Uy, makita mo ng 15, baka maghanga ka.
Uy.
May balbal na naman to pag uwi sa kanila.
Bago ngayon,
Pag napanood tong vlog.
Bago ngayon, ginawa mo sa akin na dinay-dinay mo.
Yeah. Handa mo ang katawan mo, may balbal ka na naman.
Kalaki pa man yung inahin ko na yon. Irling.
<laughs> Malaki talaga ha.
Sabi magsabi na.
Parang lugi man tayo doon sa partiyan.
Lugi, lugi na naman daw si Nunoy.
Bakit daw?
Lugi man tayo.
Bakit daw?
Ay, si boss wala na parte. Sa atin na lang.
Uy.
Asyod.
Tama lang yan.
Coach, karga ulit tayo.
Tama lang yan, tama lang yan.
Wag masyadong sanay ah. Ngayon lang to, konti.
Saka na magparte yung pang-maintenance ng bangka pag medyo tiba.
Pag marami na yan, wala na yan.
Pag medyo meron, oh.
Katawan talaga eh.
Oo.
Tama yung ano na pounder.
Ha?
Tama.
Tama na yun.
Ilang araw ko na rin naramdaman talaga.
Kung sa ano boss na
Kaya lang ginadala-dala ko lang, boss.
Oo.
boss.
Tatlo Ariana pala to, no?
Hindi,
Eh, akala ko naman, mawawala din.
tama-tama yan na ano, pahinga muna, ipasin-pasin muna natin tong bagyo.
Nadala yung alas namin na speed.
Yung maestro.
Ay na flower, ay na heart.
Speed na dali.
Ano yan? Ano yan? Lintigan?
Hindi ah.
Speed na dali.
Maestro?
Ay ano pa tayo? Hindi.
May speed tayo eh.
Sa bahay mga karabas, 40 kilos ang order. Kaya yan. Pinipilian ako ni Boy Pitik ng pang-uwi.
Oh.
Wow! Ba?
Latab sabaw.
Sarap yan.
Ito pinakamasarap.
Oh! Nami ba?
Akin yung ulit yan, PSG naman.
Ay, kay Pigs Jen.
Huli ni Kap.
Uy, kakap na naman.
Di huli ni Kap.
Wah! Sarap.
<laughs> Ito, oh, ito kay Bipitik.
Lahat yan, huli ni Kap.
Huli ko yan.
Kay Bipitik to.
Akin yan, yung malaki na malaki.
Oh, yung budlo mata sarap ilaw.
Hindi dahil kay Kap, hindi tayo nakikita ng ganyan.
Amo ka ged. Ayun. Pasakay din sa ano ni Bossing.
Ay mga karabas, ano na, hatid natin sila doon sa kanilang bahay. <laughs>
<laughs> Ay, sa akin boss, malayo. Hindi makapasok ito. Puro putik to.
Ay, hanggang doon lang sa kila nanay. Hanggang doon kila nanay. Tapos ngayon, punta tayo kila Kap para ibenta yung ibang isda, no?
Eh, ano pa yung isda? Apo.
Pagdating doon, ano, iwan lang natin doon, no? Pala sikap doon.
Apo, balan mo si Kap.
Iwan na lang, boss.
Tapos ihatid ko kayo.
Para makaligo na rin ang tabang. Huwag na malat ang katawan.
<laughs> Tapos kinapos pa kayong tubig.
Opo.
Dagdag pala kayong tubig sunod. Bili tayo konti.
Si Boy Pitik, boss. Hapon-hapon kaligo.
Bili tayo container. Ah, gano'n. <laughs>
Dahilan niya ako ay grabe tao to. <laughs> Puro boy putik.
Mas sanay ka naman daw na yung ginahugasan mo na eh.
Kay Jibar, pitla kailangan yung bruma man.
<laughs> May bruma?
Oo, bruma, boss.
Katatapos lang ng bruma yon.
Kung sakay ko, boss, third class. Hindi pwedeng ibaol.
Hindi bawal yun. Ano yan, pag sa dito sa ano, bukbukin yun.
Madaling mabulok. Bubukbukin niya, boss. Nakita ko kanina pag base niya. Lokal pala bardang ano yan.
Pangkas ko, no?
Kas ko mo.
Oh, yung ano niya gito.
May ano, <laughs> may,
Kita ko.
Ah.
hindi, matindi.
May tapal na, no?
Ang matindi na to, di ba sa Palang Alipunga?
Mm.
Nakarating doon? Meron?
Nga boss ay pagkakat sa baka na raptor boss. May nakakapit na boss eh.
Dito ba yan?
<laughs> Dito nga. Dito ba yun? Kay Kap?
Yun, yung boss.
Oo, yan boss.
Ano, nakalimutan ko. Sarap kasi ng kwentuhan eh. <laughs>
Dito yun, kay Kap.
Si Pixie kasi kung ano na pinagsalita eh.
Dito rin di ba punta kay Espargosa?
Apo, doon, mag-ano na rin po sila. Yun yung dadalahan natin ng isda.
Oo.
Doon din po.
Yung unang biyahe ni Raptor, yung malaking Raptor natin noon, dito. Di ba, Bagwis, no?
Dito rin po.
Oh, dito rin. Dito rin yung ngango yun.
Dito yung nango yun eh.
Sa kanya na rin binenta.
Yung unang logo ni Raptor.
Kay Espargosa, oh.
Ngayon, ang Raptor Boys dito ulit.
Eh, hindi naman lugi yan. Eh, isan din.
Dito ulit yung bagsak. Balik-balik lang dong. Kung may pira. <laughs> Yung palang balat.
<laughs> Ang panit.
<laughs> Ang panit.
Dito, kaliwa.
<laughs> Aba, aba.
<laughs> Ang panit pala boss, balik-balik.
Ang panit.
Nakatatlong area lang pala kayo.
Tatlo lang, boss.
Kung marami-rami area, ganda sa.
Yung nakaarya sana kami ng madaling araw namin na yung pang isang ano sana na yun, ayos sana.
Tuwing gabi lang sana ang area, tuwing gabi lang pala area nyo. Wala kayong pang madaling araw.
Meron.
Hindi, pang madaling araw sana namin, boss, yung isa na yun, yung kinhulog namin yan sa ano.
Kasi ang area niyan gabi at madaling araw, 'di ba?
Opo, opo.
Dalawang beses, 'di ba?
Arya kami ng alas 6, bata kami ng alas 7, tapos namin ng alas 10 o alas 11.
Alas 8.
Tapos kawil-kawil lang konti.
Tapos alas 2. Alas 2, bira naman.
Alas 2, bira na naman.
Hanggang magdamag na yun.
Diretso lang.
Apo, diretso lang.
Brad, tawakan mo, Brad. Yan, yan.
Oh, tara nyo doon. Kaya pwede ba ano? Katuwa lang eh.
Eh, sa amin, oh.
Problem. Anong isda to, kugtong? Okay.
Huli niya. Huli niya yun, oh. Sama mo sa vlog.
Ulo ko yan.
Huli niya.
Oh.
Huli ko yan.
<laughs> Galing ah.
Gago lang ah.
Grabe, na video mo yung malaking ano?
Opo, nabidyan ko.
Kugtong.
Laki, no?
Grabe.
Ano yung tawag na ano?
Sana mahuli rin namin yan.
Yun ang pinapangarap kong mahuli sa jig eh.
Aroy.
Grabe no? May mas malaki pa doon.
Grabe oy.
Galaki ng ano kasi yan, galaki ng 300 kilos. Ano lang, siguro yung mga ano, mga 60 oh, 50-60 yan.
Ito ganito kalaki oh, ano nabila? Mga 60 yun, boss. 60. Hmm.
Laki-laki eh.
Grabe.
Grabe no? Sige, pandalan.
Kailangan natin makahuli ng ganun. Malaki. Yung pangarap ko mahuli.
Kung kailan siya dumawi.
<laughs> Tama nga naman.
Tama nga naman.
Sabihin natin bukas.
<laughs> Pag para sa atin yan, para sa atin talaga eh, no?
Kung kaya siya dadawi, yun na yun.
Oo, ayun na yun.
Oo.
Di ba boss, may ano na patapat-tapat lang yan.
<laughs> Oo.
Tapat-tapat. Tama.
Sarap yung batakin pag ano.
Oo. Agustos yun. Oh.
Tagal-tagal na batakan yun.
Di bale, basta makuha.
Kay boss nga, kwarta kilos tuna, usok. Yung siguro yun, apoy siguro boss.
Ay.
45. Pero mas malakas kasi ang tuna.
No, magtakbo siya diretso.
Oh, yan sa umpisa lang yan. Ganun lang yan oh. Sa umpisa lang. Pag ano mabigat na lang. Madali manghina yan eh. Tuna kasi eh.
Huwag lang magsabit sa bato.
Kalaki ah, bilib ako doon ah.
Oh.
Pag sumabit sa bato yon yung
Pero ang tuna naman, habang papalaki ang tuna, papabait ng papabait.
Hmm.
Mabigat lang siya pero mabait.
Ibig sabihin pag mas malaki na boss, ano na siya.
Mas madali, oo, mas madaling isampa
Madali.
Yung kalatang naman
yung mga 70, mga 70 kilos.
boss, sa una garakada yan.
Oo.
Tapos mapagod na, galubo ng ano yan.
Lubo na, angat na yan.
Pusa na siya galutang.
Angat na yan, oh.
Parang yung ulpot kung tawagin, no?
Kaya
Ulpot, di ba ganun?
Yan sila yan.
pagdating ng bawa mga ano na lang, 10 dipa na lang, naputol
Mauna na yung nylon.
Oo.
halimbawa ang Nylon mo. Mauna pa yan. Lutang yan, makuha pa rin yan.
Malutang siya.
Oo.
Parang sa gisa ito, sa gisa ganun din. Mag ano.
Silang ulpot, kaya labas ang tungol, boss.
Tungol, labas.
Galubo yung tungol nila eh. Pero yung tuna kasi wala, hindi. Hindi siya hindi lumulobo.
Sa akin brad na yun, dumawi na yung nangawil ako no. Laki rin yun.
Agustos din.
Ay, panoorin nyo sa vlog namin yung ano. Dinawi ako sa fishing rod ko ng ano, ng malaking isda doon sa 19.
Opo.
Bumuka ang sima.
Aroy, sayang.
Aroy.
Hindi bumigay yung matatag yung ano ko fishing rod tsaka ano, walang bumigay. <clears throat> Bumigay sima.
Sa akin na boss no, ano, parang mga tatlong di pa na lang. Nako, lumaban, napigilan ko, <laughs> hindi ko na marurusan.
Dito lang?
Nagtek. Opo, itong laot lang na to.
Nitong laot nyo? Sayang no.
Ang laki yun. Bigat.
Sabi nga Nonoy, pa malaman mo yan kung mahuli mo na pag nagpahuli na.
Ayun, pag nagpahuli na. Galing talaga ni Bagwis.
Okay.
Kapal ang kawan sa ano no, yung sa ano yun? Ang border nakaraan mara ito.
Sander.
Antera.
Andro, kapal boss ang kawan ng gulyasan eh.
Silang nahuli namin.
Isa lang nahuli namin.
Sa wala kawan pa.
Gabula-bula yung tubig sa may unahan namin, boss.
Isa lang?
Kapal talaga.